Hello, magandang umaga, magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So, komentaryo lang po natin itong si Claire Castro regarding po doon sa sinasabi ni VP Sara na sarswela lang itong investigasyon na ito, mga kabayan. Tingnan po natin kung anong sagot ng Malacanang.
Ng Palasyo tungkol sa sinabi ni VP Sara, hindi ho kumbinsido ang Vice President sa isinasagawang investigasyon ito ng Pangulo. And if I may quote, "Kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan sa isang araw lang. Matuturo niya lahat na may kagagawan ng corruption sa budget. Pero well, as you can see, parang ang nanonood tayo ng sarswela."
Okay, isang araw lang matatapos ng investigasyon? That is
Opo, isang araw lang po talaga, mga Madam Claire. Kasi kung babanggitin lang ni Pangulong Marcos ang mga involved dyan, na mga pangalan, sigurado po ako isang araw lang at titigil yung mga yan. Mga district engineer, congressman, at sino yung mga distrito na may project na ghost project at saka hindi natapos na project na substandard.
Absolutely preposterous.
Isang araw lang po yan talaga.
Ang Pangulong Marcos Jr., hindi po siya nagsasagawa ng investigasyon ala Tokhang way. Nirerespeto ng Pangulo ang due process, nirerespeto ng Pangulo ang human rights.
Speaking of due process, na due process ba ninyo sila Pastor Apollo Quiboloy at si Pangulong Duterte, Madam Claire? Paano niyo po naging due process yun? Na isipin mo sa Pastor Apollo Quiboloy, ang warrant of arrest galing Pasig, tapos ang pinuntahan ninyo Davao City. Ang warrant of arrest na dala-dala ninyo Pasig. Tapos ang pinuntahan nyo Davao City, niransak ninyo yung kingdom. Pangalawa, nung pagka-aresto kay Pangulong Duterte, dumaan ba sa due process, Madam Claire? Tanong ko lang po, mga kababayan. Kasi ang tigas ng mukha nito ni Madam Claire Castro na nagsasabi na ma-due process daw ang kailangan. Saan ang due process doon, Madam Claire, na hindi nyo dinaan sa local court si Pangulong Duterte? Tuloy lang natin sa kahibangan ni Madam Claire niya sa kanyang sinasabi.
So kaya po dumadaan ang lahat sa proseso. Kung isang araw lang po dapat ito na imbestigahan, sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama dahil mismo ang dating Pangulong Duterte ay umamin na maraming ghost projects rampant noon. 20, this is November 2020 nilabas. Pero may nasibak bang secretary ng DPWH sa panahon niya?
Marami po. Madam Claire, baka hindi mo alam.
So, muli, ang pag-iimbestigang ito para sa taong bayan, hindi para sa pamumulitika.
Pasagutin po natin mismo si Pangulong Duterte, mga kababayan. Kasi ang gusto ni Madam Claire, rampant daw. Di pasagutin natin si Pangulong Duterte mismo. Ha? Pasagutin natin siya mismo, mga kababayan. Kasi ang ayon sa Palasyo ng Malacanang na tagapagsalita, rampant daw, di umano, ang flood control ghost project. Pasagutin natin si Pangulong Duterte para fair.
Pilipinas. Sa gitna ng pinaigting na kampanya kontra katiwalian, ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-audit sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways dahilan sa mga umano'y ghost projects sa ilang rehiyon.
At maliban po sa DPWH, muli ring nagbigay ng mahigpit na babala ang Pangulo sa iba pang ahensya ng gobyerno na may katiwalian pa rin. Ang sentro ng balita mula kay Naomi Tiburcio.
Muling binalaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga opisyal na sangkot sa katiwalian upang magbitiw sa pwesto o humarap sa paglilitis. Sa Talk to the People ng Pangulo kagabi, muli niyang inisa-isa ang mga pangalan ng opisyal mula sa Bureau of Customs na idinismiss ng Office of the Ombudsman sa salang gross neglect of duty, grave misconduct at iba pa. Binasa rin ng Pangulo ang pangalan ng mga empleyado at opisyal mula sa PhilHealth na nasa ilalim ng preventive suspension ng Office of the Ombudsman. Ngunit naging matalim ang babala ng Pangulo nang banggitin ang talamak na ghost projects at mga substandard projects sa ilalim ng sangay ng Department of Public Works and Highways o DPWH, partikular ang mga regional directors.
Ang pinakamarami siguro matanggal would be from DPWH. I really intend to clean government. At least kung hindi ko kaya, maminos-minusan ang kurakot sa gobyerno.
Muling pinaiimbestigahan ng Pangulo ang mga kaso ng korupsyon sa kagawaran na hanggang ngayon ay hindi pa rin naresolbahan.
For the longest time, wala masyadong investigasyon dyan. Pero kayong may kasalanan dyan, sa mga ganon, I advise you to resign now. Resign now. Kasi pagdating ng panahon, I will throw the book at you.
Diyan ka lang, Matthew, ha?
Even the kitchen sink. Saka makita ninyo, you'll be prosecuted administratively and criminally.
At walang patawaran dito.
Pinaalalahanan ng punong ehekutibo ang task force na nag-iimbestiga ng korupsyon sa DPWH upang agad na tapusin ang mga kaso ng mahatulan ang mga tiwaling opisyal. Samantala, kinilala naman ng Pangulo ang kapulisan at mga sundalo na naging bahagi sa pagkakabilang ng Pilipinas sa Gallup Survey ng mga pinakaligtas sa bansa sa mundo ayon sa tiwala ng mga mamamayan sa mga law enforcers.
It only shows that, well,
Ayan mga kababayan, ayan ang sagot ni Pangulong Duterte doon sa sinasabi ni Madam Claire Castro na rampant at wala daw natanggal. Ayan Madam Claire, marami ang natanggal sa DPWH at kinasuhan lahat. Ngayon, ano ang masasabi mo dyan, Madam Claire, ngayon? Ang sinasabi mo, due process, dinaan sa due process ni Pangulong Duterte lahat. Kayo ba, dinaan ba ninyo siya sa due process? Ha, Madam Claire? Basta na lang nyo pinadala doon sa Netherlands si Pangulong Duterte? Yun ba yung due process na sinasabi mo, Madam Claire? Tama po yung sinasabi ni VP Sara kasi sarswela, ang nangyayari po ngayon sa investigasyon doon sa Kongreso at Senado, bakit kayo nag-uumpisa doon sa kontraktor? Hey, ang kontraktor, tumatanggap lang ng project yan galing sa DPWH. Dapat po, nag-umpisa kayo nag-imbestiga doon mismo sa insertion ng budget ng flood control doon sa Congress at Senado. Yun dapat ang ipatawag nyo. Si Zaldy Co, si Romualdez, si Grace Poe, at saka si Chiz Escudero. Kasi sila yun eh. Sila yung nakakaalam o alam ba ng Senado o ang Kongreso lang ang nakakaalam ng insertion. Di ba po? Doon dapat kayo muna mag-imbestiga. Kasi nalilihis na po ngayon ang kwento. Bakit kayo nag-iimbestiga doon sa mga kontraktor na tumatanggap ng project galing sa DPWH? Siyempre, ang ituturo ng kontraktor ang hanggang DPWH lang. Madideny ngayon yung mga tao na nag-propose ng budget at nag-propose ng project. At sino-sino yun? Di ba mga politiko yun? Mga kababayan? Baliktad po ang nangyayari ngayon na investigasyon. Dapat ang imbestigahan nila muna ngayon, si Romualdez, si Zaldy Co, si Grace Poe, at si Chiz Escudero. Bakit? Kasi nga po, sila po yung kailangang anuhin, tanungin doon sa insertion ng budget. Yun po mga kababayan, ang totoo dyan. Paano natin malalaman? Kasi nga, bakit nga kaya hindi pinapatawag ng Kongreso si Magalong at Senado?
Di ba po? Bakit? Kasi si Magalong, ang sinasabi ni Magalong, may ebidensya siya na 40 to 30 to 40% ang kickback ng isang politiko. Kung mayroong 100 million na project, 30% hanggang 40% ang napupunta sa isang congressman. Di ba po? Maliwanag pa sa sikat ng araw ang pera. Ibig sabihin, kung mayroong 100 million kang project ang isang congressman, mapupunta agad yun doon sa Kongreso ang halos 40 milyones. So, ang matitira sa project, 60 milyones. Eh, paano yung DPWH? Siyempre, hihingi din. O, magkano na lang matitira sa kontrata na gagawin ng kontraktor? Di ba po, mga kababayan? At ang balita pa ngayon, yung mismong congressman na nagpo-propose ng project, ay kanila din pala yung kontraktor. Di ba po? Yun ang nakakalungkot lang isipin ito, mga kababayan. Na binibintang nila kay Pangulong Duterte na talamak umano ang Ghost Project, talamak din po ang pinasibak lahat ni Pangulong Duterte ng mga involved sa Ghost Project. Yun po yung katotohanan, mga kababayan. Napakahirap lang talaga tanggapin na mahinang nilalang po talaga si BBM. Tama po yung sinasabi ni VP Sara. Kasi hanggang ngayon wala pang pinapangalanan si... Bakit? Ba't hindi niya kayang pangalanan sila Zaldy Co? Sila Romualdez? Kasi sila naman po yung nag-i-insert ng budget eh. At sino ba nagpo-propose dyan? Lantaran naman po yan na ano. Mga kababayan, wag po tayong palinlang dito. Binabaliktad po nila. Wala ho tayong pakialaman sa yaman dun ng kontraktor. Ang pag-imbestigahan po natin, yung mismong insertion ng budget at kaninong project yun. Doon po kasi nag-uumpisa lahat ito. Ang kontraktor po, magtatrabaho lang yun pag may project na galing sa DPWH. Nabaliktad ho ang nangyayari ngayon. Mga kababayan, huwag ko kayong palinlang. Niloloko tayo, dinadivert ng gobyernong ito ang nangyayari sa bayan natin, sa pera ng bayan. Magki-create na naman si BBM ng isang committee para mag-imbestiga. Para ano, protektahan siya? Hindi, pera na naman, pasasahurin na naman ng bayan yan. Babawas na naman sa taxpayers' money. Ngayon, para protektahan siya. Yun ang nakakalungkot isipin. Hindi na po niya kailangan magbuo ng isa pang committee para lang mag-imbestiga. Dapat po, banggitin niya na ang tao mga involved dyan. Bakit? Ayaw niya mabanggit yung pinsan niya? Ayaw niya mabanggit si Zaldy Co? O baka naman mayroon siyang porsyento sa lahat ng insertion na nangyayari dyan, mga kababayan. Di ba po? Kasi ikaw yung presidente, wala kang magawa. Kailangan mo pang gumawa ng isa pang committee na para lang mag-imbestiga. Pasasahurin na naman ng bayan yan.
Diyos ko, BBM, maawa ka naman. Napakahina mo naman talagang nilalang. Banggitin mo na lahat yung mga tao na yan at sino yung mga congressman nag-propose ng mga project na yan. At mga kababayan, sa totoo lang, maraming. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng tag-ulan, nagtatrabaho yung mga DPWH. Siguro, para lang hindi mahalata, ngayon, sa gawing Antipolo, ang daming pinubutas-butas na kalsada roon. Para lang di umano, siguro, kasama rito sa mga ghost project, siguro, para hindi lang mahalata, trabahuin nyo yan. Sino ba mga congressman dyan? Di ba? Di ba yung tagapagtanggol ni Romualdez? Siguro sila Acop. O si Acop ba? O ayaw ko sa, si Puno. Hindi ko lang alam kung saan ba yan. Basta alam ko yung Puno, taga Antipolo yan eh. O. Kaya bang distrito yan? O, di ba? Yung mga kababayan ngayon, na nagkalat ngayon ang project <laughs> ngayon dyan sa gitna ng Antipolo. Butas-butas na kalsada. At sino nagpropose niyan? Di ba po? Para lang hindi masabing ghost project pa, umpisahan niyo yan. Well, masyadong mainit ngayon ang ghost project ng DPWH. Di mga kababayan, ang niloloko tayo ng gobyernong ito na ang dinadahilan nila ang mga Duterte. You know, ang daming pinasibak ni Pangulong Duterte na taga DPWH, pati mga PhilHealth, inano niya lahat, inurirat niya lahat yung mga corruption sa gobyerno noong panahon niya. And yet, itong presidente natin ngayon, may isang pangalan, wala pang nababanggit. <laughs> Ganun kahinang nilalang ating presidente. Di ba po? At yung aso niya na si Madam Claire Castro, walang ibang bukang bibig ito kung hindi ang mga Duterte. Totoo po yan, Madam, sinasabi ni VP Sara. Isang araw lang yan. Kung talaga, hindi naman literal na isang araw yan. Magbanggit lang siya ng mga tao dyan. Mga sangkot sa mga involved ng corruption na yan, ng flood control. Ghost project, alam niya na. Na project na substandard. Alam niya lahat kung sino-sino. Pero ba't hindi niya mabanggit yung mga pangalan na yan? Dahil ano? Involved siya siguro. Kasi siya nag-aproba ng budget at alam niya yung mga insertion sa flood control, mga kababayan. O hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Magandang gabi po. God save the Philippines.